We invite everyone to visit Sohoton Cove in Siargao!
Hi guys, for today's vlog ay umaasa kami na darating ngayon si Daniel Padilla. Kasi may nagsabi na pupunta raw siya ngayon dito sa Sohoton. Kaya nung nakita namin tong speedboat na to, talagang excited na kami. Pero yung sakay pala ay wala si Daniel, kaya ayun, wala, wale. So okay guys, for today's vlog na lang, yung ika-cover natin is yung dalawang activities. Ito yung part 2 bale kasi tapos kinover ko na yung Magkukuob Cave tsaka cliff diving. So meron na tayong video nun. So ito yung second and third activity natin dito sa loob ng Sohoton Cove. So which is ito yung Jellyfish Lagoon. Ayan. Andun yung millions of jellyfish kapag season nila. So yung season nila ay mga July up to ber months. Ayan, so ngayon nga lang, medyo hindi nila season ngayon, kaya kaunti lang sila, maliliit. So mamaya ipapakita ko sa inyo. Then the next is yung Hagukan Cave. Ayan. Yung Hagukan Cave guys, kung maganda ka at gwapo ka, pagpasok mo doon sa enchanting Hagukan Cave, mas lalo kang gaganda at gagwapo. Napaganda ng loob ng Hagukan Cave. So, yan yung mga activities na i-cover natin for today's vlog. So, sa nakikita nyo sa video, napakaraming bisita dito guys from iba't ibang bansa, even mga foreigner. Ayan. So, andito ako ngayon sakay sa yung sinakyan kong bangka. Yung mga kasama ko dito ay ano lang, taga sa atin lang, mga Bisaya to sila. Din yung iba Tagalog. So, local na bisita yung kasama natin. So, andito na tayo ngayon sa entrance ng Sohoton Cove. So, ito talaga yung lahat ay dito dadaan kasi ito yung entrance. Itong entrance, mapapasok mo lang to kapag low tide. Kapag ka medyo high tide, ay dahan-dahan lang. Okay, so tara guys, samahan nyo kami sa pagpasok dito sa entrance ng Sohoton. Ayan nga pala sa mga nakapunta na dito, please comment below kung ano yung mga experience nyo rito sa pagpunta nyo rito sa Sohoton Cove in Siargao.
In a way, maraming nagtatanong na hindi naman yan Siargao. So, for your information po, ang Sohoton Cove po ay part ng Siargao Island. So, ayan. So, parte siya ng Siargao. Okay? To be clarify lang po sa mga hindi nakakaalam. Ayan guys, ito yung loob ng cave. Ayan, so madilim, napakaganda dito guys. Dito pa lang, sa entrance pa lang ay mapapawaw ka na sa ganda ng Sohoton Cove.
Sa Jellyfish Sanctuary. So, doon tayo maliligo kasama din yung mga jellyfish. So, ang jellyfish, ma'am sir, non-stick po siya. Hindi ito hawakan.
Andito na tayo ngayon sa ating first activity. Ito yung lugar ng mga jellyfish. Ayan, so gaya ng sabi ko, ngayon hindi siya season. Yung mga jellyfish ngayon ay maliliit lang tsaka konti lang. Pero meron akong clip, ipapakita ko sa inyo yung clip nung last time na pumunta ako rito kasi season no, yun nung ber months. Ito yung clip guys. Yan, tingnan nyo guys. Millions of non-stinging jellyfish. Pwede mo siyang hawakan. Napakaganda dito guys kapag season. Kaya pumunta talaga kayo dito pag season. Kahit hindi season, pumunta pa rin kayo kasi napakaganda pa rin ng Sohoton Cove. Ayan, dahil nga hindi season, ayan, syempre hindi pinalagpas ng mga bisita, naligo pa rin sila. At marami rin naman silang nakita ng mga maliliit na
Shout out sa mga friends namin dyan. <laughs> Sa mama ko, na nasa QC, na masipag magtrabaho. <laughs> Hello.
marami pa rin naman silang nakitang maliliit na jellyfish. So ayan, yung second naman natin ngayon ay we're going to Hagukan Cave. Ayan, so yun yung sabi ko sa iyo kanina. Napakaganda ng Hagukan Cave kasi Ito, andito na tayo sa Hagukan Cave. Ito guys, pagpasok mo sa cave na yan, as you can see sa labas, parang wala lang siya. Pero sa loob niyan guys, napakalawak ng cave na yan at saka napaka-enchanting, napakalinaw ng ilalim yan guys. Tapos yung pagpasok mo ay i-guide ka ng tour guide. Ang kailangan mo lang gawin ay i-hold yung breath mo for 8 seconds. Yes, kasi ipapasok ka ng tour guide niyan. Tapos sa loob ng cave na yan, ay naku grabe, mapapawaw ka talaga sa sobrang enchanting, napakaganda ng cave. Magliliwanag yung buong katawan mo, yung buong cave.
Okay, ready?
So tara guys, pasukin na natin yung
Okay, ready? 1, 2, 3, smile.
Hagukan Cave.
Yung pinaka-cave na maliit.
Ihanda mo na yung sarili mo.
Okay, handa natin.
Sige.
Okay, hinga muna ako.
Okay.
Magbilang ka, kuya.
Okay, so ready na kayo?
Oo.
Ready? 1, 2, 3.
Okay na. Apa.
Okay, ready? 1, 2, 3, smile.
So ito na yung loob ng Hagukan Cave. So yan guys, wow, sobrang ganda dito, grabe. Tapos yung bato guys, meron kang makikitang yung mga formation ng bato. Ano pang tawag doon? Stalagmite or stalactites? Comment below. Ayan, napakaganda dyan. Tapos dito, pwede kayong mag-picture taking. Ayan. So ayan, so dito talaga napawaw talaga yung mga bisita dito guys sa sobrang ganda. So again naman, pag lumabas kayo, i-guide naman kayo ng tour guide paglabas.
Please follow and subscribe Rebas TV! Hyper! Nanginay!
So yan guys, tapos na tayo sa dalawang activity, which is yung area ng jellyfish din yung Hagukan Cave. So ngayon ay babalik na tayo sa dun sa entrance kanina, dun sa cove. So dun din tayo babalik kasi entrance yun tsaka exit.
Ayan guys, so yung next natin na i-content ay yung lunch area, doon yung boodle fight, tapos merong activity doon guys, yung napakasikat na swing, diving board, slide, tsaka lagoon.
Take one.
So ang dami ring activities doon sa lunch area. Andun yung masasabi kong pinaka masaya kasi andun yung buong bisita guys, andun nagjo-join lahat kasi doon sila kumakain lahat. So abangan niyo yung next video natin doon. Ayan guys, thank you for watching this video guys. Please follow, like, and share din. Sa mga gustong mag-travel and tour dito sa Sohoton Cove in Siargao, so i-message nyo lang ako, magpabook kayo sa akin. Ako mismo yung sasama sa inyo sa inyong travel and tour. So I'm excited soon na makita ko kayo dito at kayo mismo ang makapunta rito sa napakagandang lugar ng Sohoton Cove in Siargao. Ayan guys, so salamat sa palaging panonood ng mga video ko, sa pagla-like, pag-share, pagpa-follow. Ayan guys, thank you so much guys. Thank you, thank you, thank you.